Nagagawa niyo?
Ano? Kasi pa-heels pa. Ito ilalagyan ko.
Surrender na.
Paolo Contis, hinangaan ngayon ng netizens at nagpapakatatay na ngayon sa kanyang mga anak dahil na rin sa forgiveness ni Lianpaz. At ngayon magkakasama silang nanood ng concert ng Blackpink. Pinalitan nga ng sapatos itong si Celine dahil sumakit ang paa sa heels niyang suot-suot. Napasabi tuloy si Paolo na heels heels pa kasi. Tulong nga ang dalawang daddy, napakaswerte ng mga anak ni Lianpaz.
One, two, three. Look at me.
Naging photographer nga itong si Paolo Contis, makuhanan lang ng magagandang larawan ng anak. Ginagandahan talaga ang kuha dahil pinaghandaan ito ng kanyang dalawang anak. Si Celine nga makikay nakadress at heels, ayos na ayos sa concert. Si Paolo nga kahit hindi fan ng Blackpink ay napilitan dahil sa mga anak lahat ay gagawin. Habang nag-e-enjoy mga anak na nakikinig, si Paolo nakakatuwa ang ginawang video. Thankful nga si Paolo kina Lian at John's opportunity na gumawa ng magandang core memories kasamang mga anak. Sabi ni Paolo sa kanyang post, "Basta happy sila, happy ako. Thank you so much, Lian and John. See you very very soon." Sabi naman ni Lianpaz sa kanyang caption, "We're a team basta for the kids. Celine is a fan of Blackpink ever since and this day happened. Sarap sa heart makita how she enjoyed the concert. I am a fan too and so are Bunso Ninya. Sonia became a fan that night. Ganon din si John. Ang saya ng experience and mas masaya kasi dalawang bantay namin, si John at si Pau. Another moment to thank Jesus for making this happen. Everything on this night went well. Rain stopped, less hassle in parking and line, no traffic going there and back to hotel. Grabe ka lang, Lord. We are grateful. Thank you, Paolo, for inviting us and sa time mo with us." Komento nga ni Paolo dito, "Thank you for this great weekend, Lian and John. My heart is blinking."
Nakakatuwa naman at close na close na ang mag-ex ngayon para sa dalawang anak ay noong unang pagpapatawad. Nag-heal na nga ang kanilang mga nakaraan. Ang fan nga lamang daw ng Blackpink ay si Celine at si Lian at ang kanilang bunso ni John Cabahug. Sabi ng netizens, naniniwala naman akong mabuting tao itong si Paulo eh. More blessings and bondings to all of you. LJ is also a woman of God. One day soon, si Summer naman ang makakasama mo. His will be done. Komento pa ng iba, lakas talaga makapogi ng present and responsible father. Komento pa ng ibang netizens. Hi Paulo, happy ako sa inyo lahat. Can't wait to meet you soon. Eldest, copy talaga kay Paulo. Second naman, half-half. At gandang-ganda ako sa kanya. Ayon nga kay Lian, hindi fan ng Blackpink itong si Sonia. Pero dahil nandito na rin siya, ay nagsimula na rin siyang maging fan nito. Si Celine nga ang super fan ng Blackpink, kaya naman todo ayos siya para sa concert na ito. Si John at Paulo wala ring kaalam-alam sa Blackpink. Pero para sa mga anak ay sinamahan nito at nagkaroon ng bantay sina Lian. Grabe nga ang crowd ng concert ng Blackpink sa Philippine Arena, Bulacan. Nagpapasalamat nga si Lian na in-invite sila ni Paulo. Napakagalante rin ni Paulo sa mag-iina niya. Dahil taga Cebu nga sila Lianpaz, ay pinapunta ni Paulo sina Lian, John, Sonia, Celine dito sa Manila at sila nga ay nagstay sa hotel.
Ang nag-iisang anak din naman ni Lianpaz at John Cabahug ay fan din ng Blackpink. Ang saya nga ng kanilang bonding. Co-parenting is the best talaga para sa mga anak. Ang cute-cute nga ni Bunso, kaluk-alike ng kanyang Daddy John. Puro girls naman nga ang mga anak ni Lianpaz.